Magandang araw, mga kapatid. Update po muna tayo sa ngayon. Wala pang mandatory evacuation o repatriation na ipinatutupad sa Israel para doon sa mga kababayan natin na naipit dyan sa gulo sa nasabing lugar. Ito ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa katatapos-tapos lamang natin na panayam sa kanya. Sabi ni PBBM, sa ngayon ay ipinagpapaubaya nila sa mga kapatid natin na mga Pilipino sa Israel ang desisyon kung gusto nilang magpa-repatriate pabalik sa Pilipinas o kung gusto nila na magpatulong para makalabas sa Israel. Pero ang sinasabi ng Pangulo kanina, nakahanap naman sila ng paraan para matulungan yung mga kababayan natin na gusto nang lumikas mula sa Israel. Kaya sa ngayon daw ay papunta na rin si Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac sa Jordan para matulungan na maitawid yung mga kababayan natin na naiipit sa gulo. Pero maliban dyan, ang tinututukan ng pamahalaan, sabi ng Pangulo, ay ang posibleng pagtaas ng presyo ng petrolyo dahil nga dito sa mataas na tensyon sa Middle East, dahil alam naman natin na mga oil-producing countries ang mga bansang nandyan sa rehiyon na yan. Sabi ni Pangulong Marcos, there's no way na hindi maapektuhan yung presyo ng petrolyo natin dahil nga sa nangyayaring gulo dyan. So yan ang pinaghahandaan nila, patuloy na minomonitor dahil nauna na rin naman sinabi ng Malacanang na nakahanda naman sila na magbigay ng ayuda doon sa mga sektor na nangangailangan just in case na umabot na nga sa punto na kailangan ng mabigyan ng tulong dahil doon sa pagtaas ng presyo ng langis. Sinabi yan lahat ng Pangulo matapos niyang inspeksyonin itong San Francisco High School dito sa Quezon City. Ito yung paaralan na nasunog over the weekend kung saan tinatayang higit kumulang 600 na mga estudyante yung naapektuhan kasi classrooms nila dapat yan eh. Pero sa ngayon, dahil nga nasunog yung kanilang classroom, inilipat muna sila sa ibang facility dito pa rin sa compound ng San Francisco, so hindi naman naantala yung kanilang pag-aaral. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Quezon City. Ako si Maricel Halili. Magandang araw.